Hey. Buhay lang, buhay lang, buhay lang.
Idol, ah, idol.
Ah,
Ito mga idol.
mga idol yun. Ah,
Ito mga idol.
eh, igit-igit pa. Ah, mga idol, puti. Puti, puti.
Angat, angat. Angat, angat.
Yun.
Yan, yan, si J M. Ano yan? Ah, J M. Ah, yun, yun, yun.
On.
Mga idol, balik na tayo. Buhay lang, buhay lang, buhay lang. Parang nakaluya. Ikain na tumoy, Mac. Ikain na tumoy. Dali, ka na.
Oh, tarong, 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 tarong. Oh, yan oh. Oh, angat, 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 angat. Kaya mga tagak. Yun.
Kuha na.
Mga idol. Umpisa na, pagtanggal.
Sud na kami. Kami mang. Eh, yung area.
Oh, malagputang. Buhay na, buhay na, dog, buhay dong, ano dong, kanang, anong, kana, kana, kana. Yan. Ah, buhay lang na, anak. <clears throat> Ano, ano?
Bila kayo.
Ah. Ah.
Dan.
Apa?
Di, udlan lang usap tang.
Tabay, im, tabay, im, im, tabay, tanggal, im. Ah. <clears throat>
Di, ganda.
Yun. Sasa.
Asa.
Yan pa, oh.
Asa. Asa na.
Oh, dagko. Malaki ang sasa dito mga idol. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Yun. Ayan pa, oh. Sige, bira, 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 bira. Ayun lang, ayun lang, kamang, bira na lang. Ang lambat. Tanggal na, im.
Tanggal. Libang na kasi.
Yun. Yun. Yun.
Asa.
Yun.
Ah. Ang ano, simod lang mo tuyo ra siya matumoy.
Ha?
O yang ano ba kaya yan.
Kadag ko. Ano ang ko? Naka na.
Dagko sa ay. Yun po mga idol sa ilalim. Yun oh, oh, oh. <laughs> Lampas na sila, sila, sila. Yun. Ah. Yun pa. Galing.
Wow.
Yun oh. Balo. Buhay na na buhay.
Kanin ko na kani.
Oo.
Ang puta. Yun, baho, ay balo.
Bako. <laughs>
Balo. Diba?
Uh, bako. Ha? Ano? Oh. Hmm. Ah, yun pa, unahan. Ano im? Kaya im? Kaya yan. Hmm. Palusot. Yan. Oh. <laughs> Iyon pa oh. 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 Ah. Sunod. Dara dong, im. Hmm. Ngayon na natin nasama ulit si Idol G M mga idol. Asa dapit ang naid ng lukso dong?
Oh, dito at bang sa pambat ni Saint Arman.
Arman Sali Arman? Ato doon?
Oh, gana ba?
May bunbunan?
Yun, oh, magagaling talaga, idol.
Magkilaw tag ingane.
Oo, ilaw.
Oh,
Ilaw tayo pagkatapos nating area nito. Na, nasa na siya? Sa ilaw. Dira.
dito mga baw ah, layat na dra.
Sa daplin.
Mga guno ba na di guno dito ba di ka na.
Pinangkain yun. Ah. Dami na. Ano mga idol, oh. Hmm. Pilitan pa lang.
Liit pa yung huli.
Mga idol. Sasa. Baritos.
Dra.
Liwak-liwak alyon. Iwak liwak, eh, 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 ato pikas, ato pikas. Na, yan. Iyon na.
Samin samin ah.
Samin.
Samin.
Oh, laglag.
Kunin mo. Yes. Kunin mo.
<laughs>
Ba. Kunin mo.
Yun pa. Iyon, no. Samin-samin din. Tutian.
Putian. Grabe tumang tumanggal si Idol G M, tanggal.
Ah? <laughs> Grabe magtanggal.
Ba? Guys, ayun mga idol.
Ayan mga ka-idol, ang dami mga ka-idol.
Ah, nagputi
Puti na mga ka-idol, nagsunod-sunod na mga ka-idol.
puti mga idol yun.
Ay mga ka-idol, sipsip ba mga ka-idol?
Ah. Oh.
Dandan lang, dandan lang kayo mga matun kayo.
Ah. May igit-igit pa. Ah.
Mga ka-idol, ang dami mga ka-idol. Puti na siya mga ka-idol.
Ang dami mga idol, puti-puti. Puti-puti.
Ayun mga ka-idol, nagpasok na yung isa sa ilalim mga ka-idol.
Ayan, malaki mga idol.
Sasa.
Ah.
Hmm.
Ah, grabe.
Idol.
Grabe G M nag ah, mga idol.
Ay, yun pa idol oh.
Ah, sunod-sunod.
Oh, dan na.
Sunod-sunod mga idol. Jackpot.
<laughs> Oh.
Tapos nito mga idol, magmukbang kami. Ay, inilaw.
Tapos nitong area, yun pa oh. Ang dami pa oh.
Ah, kadaghan pa.
Go.
Okay, buang na.
Dan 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 matin ko kayo matin.
Oh. Okay, sunod-sunod naman ay.
Tighan. Binuang na ng aryahan eh.
<laughs> Hmm?
Di na kumituo ay. Di na kumituo. Grabe, basta ako mag-ariyan, dami yan.
Yan guys.
Si G M mga arya na.
<laughs>
Way kuha.
Wala ka, lag
Yan.
Ano na?
lag.
Dili amang, dili amang.
Wala ka. Sus, buti.
Dili amang.
<laughs>
Ayan.
Lapit na ma makatakas.
Ah. Bilisan mo eh. Na, nagputi-puti na.
Mm.
Oh. Oh, daghan ka na.
Binuang sunod-sunod.
Uy.
Mm.
Laki mga idol.
Mm.
Ah.
Yun pa oh.
Yun. Uh. Ala. Parang wala na sa unan ah.
Mm, malapit ng buya, yun oh.
Lapit ng buya.
Ala.
Ah.
Kay binuang usa ka aryahan lang.
Kan mga napo na.
Ay, sobra na po eh.
Ano po ba yan? Ang kadami na yan oh.
Kadaghan na na.
Mm.
Na po daw.
Eh. Ala, wala na.
Wala na?
Wala na.
Hmm.
Yun.
Sunod-sunod lang.
Mga ka-idol, sunod-sunod na mga ka-idol.
Ala.
Mm, at least mayroon.
Napadir eh.
Baka nagkuhan siya, nagdikit-dikit siguro yung mga idol.
Dikit-dikit ba nagkawan?
Ah, mag ano tayo? Magkilaw tayo? Ah, mag ano tayo? Magkain?
Bunduhin mo, em. Bunduhin mo.
Wala pa, tapusin mo na din.
Lubo.
Para mag <laughs> gutom daw mga idol.
<laughs>
<laughs> Okay, thank you bro. <laughs>
Ay, pag...
Ah.
Interview mo daw.
Yan. Yan. Pundo, pundo, pundo. Para mag ano tayo. Oo, dandan, dandan, Mak, dandan.
Ayan mga ka-idol.
Yun.
Ito atong kilawin mga ka-idol.
Um, saan tayo mag ano? Dito, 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 dito. Para ano? Maglabas ng pagkilaw.
Pila atong kilawin yo.
Yan, kana.
Pila atong kilawan yo.
Kamu.
Man, kay apte.
Yun, may dala tayong ano eh.
Duha lang.
Uy, uy, kulang ko yan.
Ay.
Kulang yan.
Mga, kan, eh, mga ito. Dili walo. Pangkawalo pa.
Yan.
Hindi. Ay, mga idol, nagpundo na
Pwede na na.
Ikaw.
ako mga idol.
Oh.
Di na, di bitaw ko mukha na.
Ito po kami magkikikilaw.
Oh, ito may dala rin tayong ano oh. Ah, yan ah.
Walang chicken mark.
Adidas. Oh, dandan Mak. Ayan oh, Adidas oh, Adidas.
Kita.
Kay ulam kay Idol G M.
Ah, grabe.
Ah.
Yan.
Mm. Ito may may dala pa tayong soft drinks mga idol oh.
Kanin. Ah, grabe si G.
Uh, <laughs> uh, oh, pag
Anda. Oy, bet, uyugin
Grabe sa
ano pagkatapos pag oh, wag mo wag mo uyugin, wag mo uyugin, bawal yan.
natin mga idol. Dak yoyog. Ah.
Bawal yan uyugin.
Ah, diyan ilagay.
Ito.
Oh, yung gini mo.
Ah, oh, sino mag ano? Ako maghiwa.
Kunin mo yung bugsay.
Ako ay yung bugsay pala, yung ano, palihog lang. Ay, yung bugsay.
Di eh. Bugsay ba?
Yung bugsay. Ayan, meron tayong kanin tsaka ano.
Yun, ah. Hala, way kon kaning kaning dili atong dilaw kamatis.
Ano? Asin? Hala, kamatis.
Sayang.
Ah, pwede yan.
Gasin mo eh.
Mm.
Gumawa man. <laughs> Tawag-tawan kata.
Mm.
Ama, amang kasi wan ingon.
Mm, yan ah.
And guys, mga idol.
Tayo mag ano, hiwa.
Ay. Ah.
Ah, yun ano, hiwa tayo.
Wa, yan.
Nagutom daw sila idol sa ano, kahila.
Gutom na em. <laughs> Gutom na sa hila.
Isang arihan lang idol, isang arihan lang, tama lang pangulam. Mm.
Ah.
Ah, grabe.
Sabi ng ulam ni Idol G M. Sariwa-sariwa, bagong bagong huli.
Siyempre, oh. Talaga mga ano, baritos.
Kung dubok pa na ako yung kaon.
Kain. Dubok mo kain ka ng ano. Mm. Ito, ano ito?
I, ipa, itapon para kainin yan sa isda.
Itapon para kainin ng isda na naman. Mm. Para pakinabangan pa ng isda.
Hmm.
Mm. Yung mga idol. Tatlo lang kami, tatlo. Nag-trip lang kami ng ano, pagkuha ng pangulam. Mm.
Oh, nagmantika.
Hmm?
Sobrang kalma.
Sobrang kalma, sobrang kalma.
Hmm.
Buti lang may Adidas tayong dala.
Adidas.
Ulam na Adidas yung paa ng manok.
Yan.
Ulam ni Idol G M tsaka Idol Kinmark.
Ah. Kuha na nga.
Kaya baka kung walang huli, may, may ulam pa rin, no? Ano, Mak?
Hmm.
Mm. Gutom na ka, M?
Naglaway-laway na. <laughs> Pa na mang.
<laughs>
Grabe, G M.
Nagutom na sa kahila o sa katanggal.
Sa hila yan.
Buti na magaling si Idol Kinmark mag ano ah. Mag arya.
Area. G M. Ah, magkagubot-gubot na po.
Magaling din yan si Magaling din si G M. Ano M? O yung ano, yung lagyan na natin ng ano, ng kinlaw. Ito lang, ito, ito, ito lang, ito.
Ito.
Yan, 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 ano. Ilagay mo lang diyan sa ano, sa taas yung ano, diyan, diyan.
Mm, asin man.
Mm, diyan. Ito lang dito. Yan, tanggal mo lang yan diyan para ano. Yan ang lagyan natin. Mm.
Yun, hiwa-hiwain na natin.
Asan yung butang sili?
Diyan lang, diyan lang.
Ay, kanin kan.
Mm, diyan, yung asin diyan lang sa ano baba yan. Para ano. Ah, makakilaw na, makakain na tayo.
Nagutom na kasi si G M.
Ikaw, Mak, gutom ka na, Mak.
Gutom na. Idol, sariwa pa. <clears throat> Yan mga idol, paghiwa ng lamas.
Yun. Mm.
Yan.
Pang paano, pang pa sarap, Mak.
Sarap.
Mm. Uy, ibon. <laughs> Daming ibon.
Ibon. Lumipad.
Na, baka kaon to niya atong gilpang labay na no. Na isda.
Isda.
Mm. Mm.
Ah.
Para amoy ang luya.
Kung kapan ba, wala. Wala ka daw loy ah.
Yun. Oh.
Para hindi maamoy na baho-baho.
<laughs> Amoy na bubaho. Pang paano? Pang paamoy.
Hmm.
Linaw, Mak, no?
Yun na.
Kalma. Mm. Ganito ang ano dito sa pagdagat mga idol. Talagang ano lang yung cowboy, cowboy. Mm. Yun.
Sili.
Tsaka, ay, sa, ay sili ka pala. Mm, anuhin mo natin, hiwain mo na kaagad natin yung ano. Yung, ano yun?
Kalamansi.
Kalamansi. Sa yung sili natin, ito.
Duha.
Dalawang piraso. Mm. Mm. Wow. Ah. Hmm. Parang naglaway-laway na ako, Mak, ah. Sana yung ano, Mak? Yo, grabing daming ibon, Mak, oh.
Daming ibon doon mga idol.
Daming ibon diyan, no? Asan na yun?
No.
Yung iba?
Nandoon.
Ah, grabe.
Yung naglipad doon.
Daming ibon, ah.
Hmm. May bangka.
Sa?
Nakabara.
Nakabara? Aw.
Hmm.
Yan. Sabay suka. Mm. Yun. Kutsara mo, wala tayong kutsara dyan, Mak. Meron. Tingnan mo.
No.
Allah. Automatic. Mm. Sabay, mm.
Hmm. Pampaasim, pampagiba.
Pangpaasim, pangpagiba ng mukha.
Okay. Ito mga idol, tingnan natin yung ating ginawa. Ano, M? Gutom ka na, M?
Laway na na.
Ha? Ikaw?
Sobra ng gutom.
Oh, bakit mo tinapon yung ano? Daw?
Ibutang na na.
Mm. Lagay mo asin. Mm. Kain na, kain. Yung asin, oh. Mm. Mm. Kain, yung ano. Yan.
Mukbangan na.
Mukbangan na. Matabang. Kunti, matabang. Tik tikman mo daw, Mac.
Ben.
Yan, ayan si K J mo. Ano yan?
Mga idol.
Mm.
Ano sa'yo, M?
Ah, mga idol.
Ba, kay, sa'yo, Mac. Ano yan, Mac?
T L.
P L. <laughs> Mm.
Mm.
Yun, oh. Mm. Plaster, Mac. Plaster, plaster, plaster. Kaon. M, plaster, M. Kaon.
Mm.
Sarap magkain dito sa ano mga idol.
Mm.
Sa gitna ng dagat, oh. Kalma. Mm. Maaga pa, maaga pa. Sarap siguro to i-ano, Mac. Ipain yung huli natin.
Ano?
Mm. Mm. Ah, kain, M. Mm, kain tayo mga idol. Huwag ka matago, M.
Mm.
Huwag ka matago. Nahiya ka na, M? Nahiya ka? Ah. <laughs> Mm. Ang ganda sana kung malaki yung bangka masakyan tayo tapos marami tayo. Enjoy. Kain, kain, kain.
Mm.
Mm. <laughs> Kinma ko. Ah, sarap.
Mm.
Sige, kain. Yan mga yung paa. Ito pala. Eh, hindi ka makain kinilaw, em? Ha? Hindi ka kain? Hindi ka pa? Hindi na kakain si ano. Buti lang nakadala tayo ng ano. Paa. Ikaw, Mac. Hindi ka makain kinilaw?
Aon.
Aw.
Mm.
<laughs> Kain tayo mga idol.
Yung isda nag-ato, nag-aapong sa mga ano, sa mga pinantapong kanin. May nag-aapong mak.
Wala. Hinapon na kami mga idol.
Ha ha?
Dire pa.
Na pinag-apong?
Mm.
Ta. Ayan. Pinaano na yung ano natin, huli. Hmm.
Daga.
Gracia, grabe busog ni Idol Kinmark ah. Iya, ano. Ang ulam lang, mga mag ano tayo, magplano pa tayo mga idol kung anong masarap ba yan, ipain ba yan o hindi. Uwi na tayo.
Buwan na.
Busog na tayo, di ba? <laughs> may may dalhin ba tayong ano, pang-ulam sa mga mama nyo? Pati sa pamilya ko rin, ayun oh. Hmm. Dandanin baka masugat ka. Okay, ayan mga idol oh. Ayan oh, grabe ka kalma. Sarap sa mga awil ngayon.
Napas akong sanilas oh.
Yun oh. Mm. No, Mac.
Ah, mga idol, uwi na kami.
Uwi na, uwi na. Yun. Maraming salamat. Uwi na.